Sir, magandang umaga po. Ang kanya pong hawak na baka ay tatlong apat, four heads na mga torete. Maaari pong malaman kung tig ilang taon na.
Ngayon ay mga nasa
Ari 10 months, aring tatlo. Wala pang 10 months. Mga 7 buwan lang ang edad ng tatlong iyon. Ari po'y maaaring malaman ng halaga.
makikita namin na po.
Mahigit na 6 na po. Ayan mga katambayan, mahigit na 60,000 daw ho ari. Torete. Mga mistisong torete na nagmula sa Agoncillo. Ito naman po tatlo. Mahigit na tig 45. Ayan mga katambayan. Ari daw ho ay mahigit na tig 45,000 ang halaga. Ayan. Mga bata pa, 7 months, ari 10 months. 60 ho ang halaga nito at ito naman ay tig 45,000 yung tatlo. Ano mukha?
Ha? Wow!
Ari ang mga mukha na yan. Sir, good morning. Ayan.
Galing Brazil.
Indo Brazil ang lahi.
Indo Brazil.
Agawan pa mga tao.
Sir, thank you.
Ito kay Boss Soilo.
Yung taga-Tagaytay. Ayan. Mega love shoutout daw po muli kay Boss Loilo.
Soilo. Soilo, Soilo.
Ah, Soilo ng Tagaytay City. Sumikat na po ang Haring Araw. Ari naman ay kasama doon kay Sir. Isang pula at limang puti. Magandang umaga po.
Hello, hello.
Ayan mga katambayan.
Yan, mga katambayan.
Malalahing torete.
Oh, yan ay Guam. Presyo na ay binabawasan sa tig 5 pa.
Yung apat na kulay puting iyon, ayan.
Pataray.
Bawas.
Bawas 5 po, may 30.
Ayan. Ayan daw mga katambayan, yung apat na kulay puti ay bawas sa 50,000 ang bawat isa.
Bawas. Ari naman, mahigit 30.
Ari naman ay mahigit na 30,000.
30K plus. 30K plus.
Ito po ay ano, mga ilang buwan na.
Yan si sir. Sir, pili na po kayo, sir.
Ay, si sir ang titingin.
Bibis, sir. Yan, sir. Maganda po yan, sir.
Dito lang ako sa likod.
Sige, sige.
Ayan mga katambayan na rin. Sir, thank you.
Pare sa iyo, boss.
Sir, thank you, thank you.
Okay, sige. Hanap pa, hanap. Yo, marami pa talaga yan.
Iyakin niyo ba?
Amin pa rin yan. Amin pa rin yan. Tsaka yan.
Ah, sige, dini muna tayo.
Palibot na yan.
Itong dalawang ito. Ah, tatlo, tatlo. Toy, good morning.
Good morning po.
Three heads ang kanyang hawak. Okay.
Panderby.
Ah, panderby ka nga. Tingin mo magkano?
Ano po? Patas sa 5 po, parehas.
Ari pataas, ari pataas na 50,000.
Are, 48.5. 5 po. Pati po are.
Ah, tsaka ito, dalawa.
Tas are, walang 50,000.
Yung dalawa ngayon, patong sa 50,000. Ito naman ay bawas sa 50, 45 ang asking price.
Wala. Malapit.
Malapit na halaga.
Okay.
Ito, mga katambayan.
Wala lang sa kain niya, boss.
Ah, pero malakas kumain.
Kulang lang sa kain. Wala lang kakain.
<laughs> Malalakas daw rin kumain, kaya lang ay kulang sa kain. Bawas sa 50,000. 45 ang asking price. Thank you. Tingnan ko lang rin dalawa pa din. Ari napakaganda bata pa. Ano to? Mga isang, wala pang isang taon kaya yan? Wala. Lemery din are.
Lemery.
Magkano ang halaga?
45.
45,000. Ah, nasunod sa akin eh. Mabait, mabait ang baka ay. 45,000 ang asking price. Wala pang isang taunan. Mga katambayan ang edad ng bakang ito. May titingin doon. Are. Tinitingnan pa. Thank you, thank you. Nasa Toy. Toy, thank you. Sir, good morning.
Good morning.
Ari hoy, magandang torete din.
Quality ah.
Three heads. Ang gaganda ng mukha. Maaari ko malaman kung tingin mo magkano ang halaga.
Lagi tigli po.
Ah, apat pala yun.
Apat yan.
Mahigit na 50,000 ang halaga. Ayan mga katambayan.
Mahigit na 50,000 ang asking price, sir. Good morning. Mahigit na 40,000 ang halaga. Ayan po yung apat na ulo. Yung apat na yan. Halos magkakapareho ang size. Laki, taas, at katawan. Magandang mga alagay patabain. Oy. Sir, thank you.
95.
Thank you.
Babawasan mo pa. Wala naman koridor na naman ito. Hindi na 52 pa, 49.5. Babawasan mo pa na konti. Nasa malasa, walang bili yan.
Hindi na 52.5, 49.5 na lang.
Naman di yan. Hindi na may naman pa. Oh, magkano kaya mo? Bawasan. Kung sadya mo kukuha mo na, at madali lang magbili. Madali na lang kita. Para magdating pa yan. Hindi ko pa mga kunita, sasabihin ko sa'yo, 17 pa yan. Magkano? Kung tawaran na lang kita. Kung hindi naman ay wala damage yan.
Ayan mga katambayan.
Walang damage yan. Para sabihin may damage yan.
49.5.
Lalaw, mahaba. Kailangan marami po siya. Kaya uuwi na lang. Kaya na. Hindi ka na lang sa presyo. Kaya sabihin ko sa'yo, kung magkano kaya mo, magkano? Ha? Bayad na tayo. O sige, magkano? Sige, hindi kakain dito. Wala. Ha? Ha? 46 na tawad.
46 <clears throat> ang tawad.
Kaya na ito kumain, diba?
Ayan naman mga katambayan. Napakaganda din ito.
Ayan mga katambayan. Wala tayong madaanan. Hindi tayo. Nag-uusap pa ho diyan.
Ayaw daw, bisan.
Good morning. Good morning. <laughs>
Nakuha ko nga pare, ari dokumento. Ay kukuha nga ako, marap tayo sa mura kong dokumento ko. Ay sa ito naman mo pare nga karin. Ay binigay ko na nga sa iyo. Ay sana puro nga ta pare kahit tandaan ni sana kayo.
Iya.
Kukuha ang dokumento pare.
Magkano, magkano?
Kukuha ang dokumento nga ako na lumas ako kukuha ang dokumento. Kailan ang dokumento?
Sadya?
Sabi ko pare, tatanong ko sa manager. Sige, hindi na. Ay, hindi, wala mo sasabihin kayo, hindi na eh.
Basta tawad namin ibinigay. Dagdag ko
Wala mo sasabihin kayo. Pinagpapatira ang hindi na. Hindi, sa tawad mo nga. Ay, hindi ka tayo, nakundok mo pare. Abo, ay, mayroon pa yung... Ay, ang kapatid ng kapulo mo, isang kapulo makulit na yung patira sa 1,000.
Pinagpapatira, kapulo.
Nabi ko 500 patira yun.
Pinagpapatira.
Dahil hadok sa iyo.
Oo, pinagpapatira.
Ay, patira!
Mo, naripiti ka lang.
Sa patira, naliman kay Mike. Ay, narinig ba rin?
Patirahan.
Oo, hindi man are. Hindi yung isang pare. May patira ni Magda. Hindi man are. Bumili sana isang 50. Ay, ito naman mga patira binibigyan sa iyo. May patira nga sa ibang kapulong kanina, hindi binibigyan ko sa'yo. Sa mura pa rin ng baka, di ba rin mahal na baka? Sundo man pare kita din eh. Ano masama ko kita dalawa kita dito yung maray. Ay, ano mo sinusagot sa itong sabi ng tagal? Ha? Ay, ano mo sagot na sabi niyo? Ay, binibigyan na sa pare 500. Sa inyo, kumain ba ako? Tumawad eh. Sige, binigay ko na.
Sir, magandang umaga ho. Magandang umaga ho. Maaari pong malaman kung tingnan magkano yung inyong mga
Walang anim na po mabuwasan.
bawas sa anim na po. Mga torete ng Lemere. Bawas sa 60,000. Ayan mga katambayan.
Ay, aday.
Patabain.
Sir, maraming salamat po sa inyo. Sir, thank you.
Sino mga asawa mga ako na rin? Yung ano may patay dyan? Ako lang tapos. Magkano ang kayo? Tinawag na kayo una? Magkano patigas? Atay! Ay, nag-auraga! Tama kayo sa laki. Ate, ako gagastos sa opisina at sa tusok. Una. Sa 59!
Sige, tali.
59, 59. Wala, yung kami natin kanya.
Yan ang dokumento.
Tali na, tali. Sige.
Eh, kung may limang buwan sa
Oh, 59, kasundo. Ayan, mga katambayan. 58 ang tawad, eh, 1,000 lang ang diferensya. 59 nagkasundo, libre na ang palipat ng dokumento. Sila sir na nakabili. Ayan.
Pare ako na naman.
59,000 na rin nabili na.
Yo, siya na mo, request, pagbigay! Request! At gawa magalaga, hati daw.
Ang binawas ko si 61,000 na. Ako pang gagastos ng tali. Ay, ng tusok at saka ng tusok.
Guntoy, hamungin mo! Ate, ikaw naman nagagastos sa opisina, tusok. Sige, sige, sige.
Ano, tali.
Ayan, mga katambayan, ari po'y nabili ng 59. 60 ang unang halaga. 58 ang tawad. Nagkasundo sa 59,000. Ari naman kay sir. Sir, magandang umaga. Ari bakang bagong puok din. Kaibigan, magandang umaga.
Ako si Marin Tulio. Ako ibigay ko ng pera ko at baka mawala. Okay na lang.
Magkano sir ang halaga niyo? Magkano?
65, hindi. Bawas sa 5 bawas.
Ayan, si Boss Mike. <laughs>
Vlog mo. Dahil may pagkarne, pag kayo bibili ng baka, pumunta kayo sa bago ko, kay boss Mike, at meron pa sa akin.
Ay, yun nga. Oh.
Mga quality.
Pagka kayo ko bibili ng mga quality baka.
Si Mike Baka ang tawag sa akin, Mike Baka.
Ah, si Mike Baka ng Barangay Bagong Puok.
Oo, bago ko. At yun, may inahin, may turite, lahat na klase meron kalabaw, yan.
Wow, ayan. Matatagpuan sa Barangay Baom,
Barangay ba, Sitio Niyugan. Sitio Niyugan, barangay.
Sitio Niyugan, Barangay Bagong Puok, Rosario, Batangas.
Mike Baka.
Mike Baka kung tawagin. Kilala na ho yun sa Bukana pa.
Awa, kilala, kahit sa Mindanao, kahit sa lugar, Kahit pa hanggang Quezon.
Ayan, mga katambayan. Hanapin lang ho si Kuya Mike. Kuya Mike yan dito. Mike Baka pala kung tawagin sa Nyugan.
Ano yung mga baka?
Ayan.
Ang tawad din ay 45, din ay 50.
Ang tawad din ay 45, din ay 50.
Ang gusto din ay 55, gusto din ay 47.
Ayun, mga katambayan.
Ay, hindi magkapakita. Kaya naman ang resulta sa akin. Kaya, lalaki na. Ibinibigay lang makita 40 ito. Wala pang bukas yan. Oo. Hindi mo tinatawa. Yung isa ito, may kita 50.
Ayan.
Wala pang bukas ito, anak. Alam, okay, ako dalawang pa. Ay, ay, nga, panak na ako. Kaya ako napakagaling sa laban, pag bagong ko. 40 lang mahigit, binibigay, 44 5 binibigay. O 40 yung tawad.
40, 45 y media. Ang halaga, 42 ang tawad daw ho din eh. Ayan mga katambayan.
Sa kapal ka ngayon, sinatama ang presyo.
Babawasan!
Ayun.
Hindi, may 40, may 50, 44 at 53.
Sir, good morning. Eh, isa na? Oo. Kay Kuya Edwin, 65 ang halaga. Ay, may pandala pang pambras.
Express, binabawasan.
Ayan.
Yeah, boss! 63.
Oh, 63.
Kung sino may baka, ay kung sino may pirang kayo.
Ay, sasama na.
Babawasan pa.
63,500. May bawas pa?
Babawasan pa.
Ah, may bawas pa daw huya. Ayan mga katambayan.
Baka ngayon.
Eh, inyo pa din? Hindi na. Ba? Ah, kina Bakang Pansol. Thank you. Thank you. Oo. Ano naman ang kay Otoy. Sir, good morning ho. Taga saan galing yan tayo? Saan galing?
Bali.
Hindi, sa Pansol.
Manggas po.
Ah, Manggas. Ay, kay ano pala eh?
So, hindi ko lang ng 40.
Ari mga bakang Manggas
Yeah, hindi ko lang.
sa Kumiya Compound matatagpuan.
Magaling yung mga pakikita.
Labas si Dini. Ay, magkano sir ang halaga? Sir, tingnan mo magkano?
Mahigit 40 at mahigit 45.
Ah, mahigit na 40 yung maliit. Mahigit na 45 yung malaki.
Ayan mga katambayan. Yan po yung mga baka nga norte kung tawagin. Or matatagpuan sa Barangay Manggas. Ay, Kuya GR pala rin. Ari pala kay Boss JR. JR Kumiya ng Barangay Manggas. Yan mga katambayan. Hindi ko agad nakita ang likod ng marking. 40 at 45 ang halaga. Maraming salamat po, sir. Thank you.